Hello guys! Ngayon ang unang morning ni Baby Maxine sa bahay namin. Pagkagising namin ni Noah ay nagkakape at Milo na sina Mami at Daddy. Simula na ng puyatan nila dahil ni Baby Maxine. Pagkagising na pagkagising naming magkapatid ay dumiretso na agad kami kay Maxine. Magdamag lang ang lumipas pero na-miss na agad namin siya. Sobrang cute niya talaga. Naalala ko tuloy nung maliit pa si Noah, ngayon mas malaki pa sa akin. At dahil nagkakaisip na ako ngayon ay mas naiintindihan ko na ang hirap pala maging magulang. Kaya tayong mga bata ay dapat makinig sa kanila at intindihin ang kanilang mga bilin sa atin. Maya-maya ay nag-almusal na kami ni Noah. Hindi nakasabay sa amin si Mami dahil kailangan niyang magpahinga, kailangan niyang makabawi ng lakas dahil sa hirap sa panganganak. Naka-paternity leave nga pala ngayon si Daddy. Daddy, bahala ka muna. Habang nagpapalakas si Mami, ay ikaw muna ang bahala. Papaya muna para lumambot ang yamas ni Mami. Palagay ko, pati yamas namin ay lalambot din. Maya-maya lang ay sumilip na si Haring Araw. Ang galing! Talagang tumigil pansamantala ang bagyo para lang masikatan ng araw ang Baby Maxine namin. Pagkatapos magpaaraw ni Maxine ay biglang kumulimlim na naman ang kalangitan. Kaya dali-daling naghukay si Daddy para maibaon ang placenta ni Maxine. Bilisan mo Daddy, babagsak na ang ulan!
Placenta. Placenta. Tatalino na si Maxine. Yan na. Yan na. Ano, binabalik na.
Sabi ng matatanda ay dapat samahan ng lapis ang placenta kapag ibinaon para tumalino ang bata. Hindi naniniwala si Daddy sa mga ganon. Wala daw magic, pero sinunod pa rin naman. Wala namang mawawala kung susundin, pero ang pagtalino ng isang bata ay nakadepende pa rin sa gabay ng magulang at sa kanyang magiging karanasan. Pagkatapos namin maibaon ang placenta ni Maxine, ay ayan na nga, bumuhos na naman ang ulan. Ngayon naman ay liligo muna kami. Gusto namin laruin si Maxine kaya naligo muna kami. Hindi pa kami pwede humawak kay Maxine kapag hindi kami malinis dahil mahina pa ang resistensya niya. Mas mabuti na ang sigurado. Mahirap pag nagkasakit ang baby. Hay, ang sarap sa pakiramdam kapag nagkaroon ka ng bagong kapatid.
Mas ramdam ko ngayon ang pagiging kuya dahil alam ko na ang nangyayari. Nung dumating kasi si Noah ay medyo maliit pa rin ako. At ngayon din ay mas naiintindihan ko na ang aking mga magulang. Makinig tayo sa ating mga magulang. Ang kanilang itinuturo sa atin ay base sa kanilang karanasan. Lahat ng itinuturo nila sa atin ay para sa ikabubuti natin.